Kahit sa dito lang sa sala niyo.
Hindi, hindi pwede, Mare.
Sige na, nagmamadali ako. Baka makita ko ng mama ko eh.
Baka mamay may mangyari pa sa atin, isipin ng nanay mo, eh, sinasamantala kita. Sige na, pumasok ka dyan, bilisan mo.
Pasok na ako ah.
Sino yan? Uy,
Uy.
Mare, bakit nandito ka?
Paano naman pwede akong makitulog sa'yo ngayon?
Ano? Anong gagawin mo?
Makikitulog na ako sa'yo ngayong gabi. Kasi naglayas ako sa bahay.
Makikitulog ka dito sa amin.
Oo.
Ay naku, Mare, bakit ka naglayas sa inyo?
Nag-away kasi kami ni mama eh.
Nag-away kayo ng mama mo?
Oo.
Eh, di ba ka uwi lang ng nanay mo galing ibang bansa?
Oo. Nag-away nga kami.
Eh, bakit, ba't, ba't naisipan mo dito pumunta?
Ay, syempre, ikaw lang yung kilala niya.
Sabi naman si Mare.
Ano?
Buti hindi ka nakita may nagiinuman dyan, oh.
Meron nga.
Kaya nga, ba't dito ka pa kasi pumunta? Baka mamaya, mapano ka pa.
Kaya nga papasukin mo na ako.
Di pwede, Mare. Parating na yung ano ko, kapatid ko.
Ano naman, eh, ano naman. Kilala naman ako ng kapatid mo, di ba?
Pwede. Eh, yung asawa ko, oh. Kilala ka ba nun?
Dito na kahit sa dito lang sa sala niyo.
Hindi, hindi pwede, Mare.
Sige na, nagmamadali ako. Baka makita ko ng mama ko eh.
Eh, ba't ka kasi naglayas pa? Ganun naman talaga yung mga magulang. Siyempre, ah, iisipin niya yung kapakanan. Ba't kayo nag-away?
Siyempre.
Pasaway ka kasi sa nanay mo eh.
Sige na.
Ba't ka kasi pasaway sa nanay mo? Dapat nakikinig ka sa nanay mo. Nanay mo yun.
Eh, ganun talaga. Sige na, pasukin mo na ako.
Kayong dalawa na nga lang sa buhay eh. Hindi pwede, Mare. Hindi kita pwede papasukin dito. Baka sabihin, kinukonsinti pa kita.
Ano naman to, makikita pa ako ng mama ko dito.
Di, anong gagawin mo rito?
Bilisan mo, baka makita pa ako.
Anong gagawin mo?
Matutulog na ako.
Makikitulog ka rito. Ay, naku, hindi pwede.
Kahit isang gabi lang.
Hindi pwede, Mare. Hindi pwede makitulog dito.
Isang gabi lang naman. Doon lang ako sa sala.
Mamaya, baka mamaya may mangyari pa sa atin. Isipin ng nanay mo, eh, sinasamantala kita.
Uy, ano naman kung may mangyari?
Oh. Oh, bakit? Grabe si Mare, may mangyari. Yung asawa ko, maparating na yun.
Sige na.
Mare naman, bangkulit naman na ito.
Eh, dito lang ako sa sala, oh.
Dito ka makikitulog.
Sa sala nyo lang. Kahit isang gabi lang, maghanap na lang ako bukas.
Mare naman, oh. Sige na, pumasok ka dyan, bilisan mo.
Pasok na ako, ah.
May dumating pa eh.
Ay, dito lang ako.
Ha?
Dito lang ako.
Si Mare naman kasi, baka mamaya nasundan ka pa eh.
Dito, dito lang ako, ah.
Saan ba? Uy, Mare, bakit?
Salamat, ah. Magtulungin mo ako dito.
Si Mare naman, iyayakap ko pa ako mamaya. Ma baka mamaya maamoy ako ng...
Ngayong gabi lang, eh. Ay, dito lang ako sa sopa niyo.
Saan ka matutulog?
Dito na lang.
Dito?
Oo.
Ay naku, Mare, malamok dyan.
Kung saan ako matulog.
Paano ba to? Isipin ko na naman. Gusto mo doon ka na lang sa kwarto ko. Ako na lang dito. Tabi kayo ng asawa ko.
Pabigyan ng asawa. Eh di, ito na lang tabi mo dito.
Oo, tabi na lang kayo ng asawa mo.
Eh di, pag madaling araw na lang.
Oo nga, sabihan mo ako dito.
Pagtulog na yung asawa ko, madaling araw.
Sabihan mo ako ah.
Hindi!
Ano?
Ako hindi dito, tapos ikaw pumunta ka na lang dyan pagtulog.
Sige na.
Ano?
Bili ako unan.
Tulog ka na ba?
Oo.
Si Mare naman, no. Sige na, hintayin mo ako dyan, ha.
Tsaka pumunta.
Hintayin mo ako dyan.